Ito na nga pala mga idol yung pagkakaiba ng metal saka sa kahoy na ginagawa ko sa kisame. Yung kisame po nila mga idol, yung dating nakakabit dito, kahoy po lahat. Ngayon po, metal na po yung pinalit ko. Ayan po. Ito po yung kisame po natin ngayon. Pinalitan ko po siya ng bakal na po. Ang ginawa kong diskarte mga idol, nag-produce po ako ng isang channel bar pong makapal. Ito po siya. Nilagay ko po siya sa gitna mga idol at siya po yung ginawa kong patigas. Ni isa po, wala na po akong kinapit sa kahoy nila. Pirmes, dito ko na po kinapit yan. Mismong bakal po niya. Ito po yung patigas po niya mga idol. Ganyan lang po yung diskarteng ginagawa ko mga idol pagka papalitan na po natin yung kisaming binabakbak ko po. Pagmasdan nyo lang po mga idol, baka sakali kung kahoy po yung magiging balangkas ng bahay ninyo, pwede nyo pong gayahin yung gantong diskarteng ginagawa ko. Pinalitan na po kasi mga idol yung dating kisame nito. Kaya hindi ko na po siya ikinapit dun sa mga balangkas po niyang mga kahoy. Thanks for watching.